Ano nakikita mo? Saan banda ang tubig na yan?
May puno.
Gaano kalaki ang puno, darling? Bigyan mo kami ng isang palatandaan.
Parang may bundok-bundok na konti.
Gaano kasi malawak ang lugar? Huwag kang bumitaw, ha? Sige. Lakad lang saan ka banda?
Sa may tubig na umiikot-ikot.
Pakiramdaman mo mabuti ang lugar. Pakiramdaman mo mabuti.
Parang dalampasigan. Umaagos.
Saan ka banda? Saan yung katawan niya?
Parang malapit sa Jackstone.
Okay. Hindi kami masyado lalayo. Pakiramdaman mo mabuti. Saan yung katawan niya? Nasaan siya?
May umaagos, parang busay.
Okay.
Agos na parang mahaba.
Saan ka specific ngayon?
Malapit sa risk.
Anong ginagawa mo dyan? Ba't nandiyan ka? Pakiramdaman mo mabuti.
Malalim na parang may bato na square.
Okay. Bigyan mo ko ng araw kung kailan mo ibibigay ang bata. Panglimang araw na mamaya.
Ibibigay mo ba siya sa amin? Mamaya, ngayon, bukas.
Ngayon,
Saan namin matatagpuan? Saan banda?
madya dalampasigan, madya tawiran imaw. May kahoy nga madya palusubon.
Kaya mo pa? Sige, huwag kang bumitaw ha. Sigurado ka sa nakikita mo. Ibabalik mo ang bata ngayon. Ngayong araw na to.
Oo. Kahoy bil nga gahamyong.
Kahoy daw
Saan banda namin makikita yan? Magbigay ka ng specific, magbigay ka ng sign. So kahoy, saan banda kami hihinto?
May lilo imaw.
May lilo.
Kaya pa pa ate?
Basta lilo at tagid ang nakikita.
Malinaw sa'yo na may umiikot na tubig. Yung kahoy na parang baliko na sinasabi mo at square na bato, saan banda yon?
Parang gaagos sabi imaw nga masugog.
Malakas yung current.
Mm, yung parang agos.
Tapos basta aning may time nga manabaw. May time nga madagong imaw.
Ah, okay. Pag ganun pa rin ang tubig.
Kinagusugan nga na kuno kong amat.
Parang tinatawiran. Parang tinatawiran.
Ng <coughs> mga tao.
Mm.
Mm, tinatawiran ng tao yung area.
Basta sa unahan nga gid it risk ang nakikita.
Sa unahan, Idris, libre ka total Idris. Kataas.
So, malapit siya sa...
Basta nakikita guro risk, di maano kung iya banda or ano.
Bago umabot, bago umabot o lampas.
Hindi man hindi ko ma-trace kung bago or ano, kung lagpas.
Pero nandoon na area. Doon na area.
Basta sa area, sa risk ng area.
Okay. Sige, hinga ka maluwag. Ibabalik kita.
Na makikita ang bata ngayon hanggang bukas. Pag hindi pa, pag ninth na araw, ninth day niya, magpadugo kayo dyan. Mag-alay kayo ng kahit anong dugo ng hayop. Okay? Maaaring kambing or sa baboy. Okay. Pero i-claim natin na makikita daw ngayong araw. So, may, may mga lugar na pinapakita. So, again, susubukan pa rin natin tingnan ang area. Ngayon na habang maliwanag pa, ha? Relax mo muna yung katawan. Kasama din ako sa kanila.